Lola, alam niyo po ba yung kwento ng Ibong Adarna?
Oo naman.
Maaari niyo po ba sa akin ikwento?
Sige, halika.
Si Haring Fernando at ang tatlong prinsipe. Sa kaharian ng Berbanya ay may isang haring kilala dahil sa kanyang kahusayan at katapatan sa pamumuno. Siya ay si Haring Fernando na may ulirang kabiyak na nagngangalang Doña Valeriana. Sila ay biniyayaan ng Maykapal ng tatlong makikisig na anak na lalaki, sina Don Pedro, Don Diego at ang bunsong anak na si Don Juan. Pawang mahuhusay at magagaling sila sa larangan ng digmaan kaya ang kaharian ay lalong naging mapayapa, matatag at tahimik. Ngunit isang araw ay biglang nagkasakit si Haring Fernando dahil sa isang malagim na panaginip na pinaslang si Don Juan ng dalawang taksil. Labis itong pinangamba ng hari kung kaya't siya ay dinapuan ng malubhang karamdaman. Agad na nagpatawag ng manggagamot sa kaharian at dito natuklasan na ang tanging makakagamot sa sakit ng hari ay ang awit ng Ibong Adarna na nananahan sa isang punong kahoy na kung tawagin ay Piedras Platas. Sa labis na pagmamahal ng mga prinsipe sa kanilang ama, sila ay nagpasyang makipagsapalaran upang hulihin ang Ibong Adarna. Naunang lumakad ang panganay na si Don Pedro kung saan tumagal ang kanyang paglalakbay ng tatlong buwan. Hindi nagtagumpay sa misyon si Don Pedro at sa kasawiang palad ay naging bato pa siya nang mapatakan ng dumi ng Ibong Adarna. Sumunod naman si Don Diego na naglakbay ng limang buwan. Katulad ng kapatid na panganay, nabigo at naging bato rin si Don Diego at hindi na nakabalik sa kaharian. Ito ang naging hudyat upang suungin ni Don Juan ang hamong mahuli ang Ibong Adarna. Sa kabila ng pagtutol ng magulang ay lumakad pa rin siya upang mahanap ang ibong magdudulot ng kagalingan sa ama at upang mailigtas din ang kanyang dalawang kapatid sa kapahamakang kanilang kinahantungan. Nagsimulang maglakbay si Don Juan baon ang bendisyon ng kanyang mga magulang at dala ang limang pirasong tinapay na kakainin sa paglalakbay. Minabuti niya maglakad lamang at hindi magdala ng kabayo sapagkat naniniwala siyang hindi kakayanin ng kabayo ang mahabang paglalakbay at dahil na rin sa kanyang busilak na layunin ay magtatagumpay siya. Sa kanyang paglalakbay ay hindi niya nakalimutang tumawag sa Diyos na siyang naging pangunahing sandata niya upang makarating sa bundok Tabor. Dahil sa busilak niyang puso at pagiging maawain sa isang ermitanyong nakatagpo niya sa kabundukan, tinulungan at ibinigay niya ang natitirang tinapay sa nagugutom na matandang ketongin.
Ang misteryosong matanda ang nagbigay payo sa kanya upang makaiwas sa panganib sa balak niyang paghuli sa mailap at mahiwagang ibong Adarna. Bumalik na si Don Juan sa kaharian ng Berbanya. Nalaman na ni Haring Fernando ang katotohanan na magsimulang umawit ang ibong Adarna matapos makita si Don Juan. Ang hari ay naging maayos at mas malakas kaysa dati. At diyan nagtatapos ang alamat ng ibong Adarna. Tunay nga pong maganda ang kwento na ito.
Aba oo naman na po.
Tulog na po ako.
Sige, matulog ka na nga.